Meron po sa atin ng bash na isang pulis, okay? So, ang pangalan po nitong pulis na to ay Warren Pokulan Kadungog. Okay, yan. Shoutout po sa iyo, Sir Warren. Yan, pulis. Pulis po siya, guys. Ha? Tinignan ko po kasi yung profile niya. At ito po ang comment niya sa akin. Pang-ampaw at pang-bakla mga workout mo, boy. Running and calisthenics is best exercise among all kinds of workout. So, ayan, ginagalang po kita, Sir Chip. Okay, isa ka pong pulis. Ang airpods ko ay pulis din, kaya nagbibigay talaga ako ng respeto sa mga kapulisan natin, okay? So, yan ha, sasagutin ko lang po itong tanong mo as an influencer and tumutulong po sa ating bansang Pilipinas para mapaganda ang health, okay, ng ating mga kababayan. Nagtuturo po ako ng mga basic workout. Basic workout na pwede mong gawin sa bahay at kahit nasaan ka man kung walang gym na malapit sa inyo. And pwedeng pwede po ito sa mga lalaki at sa mga babaeng nahihirapang pumunta ng gym. So, Sir Warren, unang-una po, sinabihan mo ako ng ampaw yung workout ko. Okay lang po yon, wala pong problema sa akin yan. Pasensya ka na kung naaampawan ka sa aking workout. Pero yung sabihin mo pangbakla ang workout na binibigay ko, hindi po natin dapat dinidiscriminate ang mga bakla. Okay? Baka mamaya kasi yung mga bakla na yan, yan pa po yung mas malalakas sa atin. Okay? Wag po natin gagawing panglalait ang salitang bakla dahil hindi po maganda yan. Hindi po panglalait. Ang pagiging bakla po ay hindi po krimen. Okay? Being a gay is not a crime. Okay? Kaya sana po, tigilan na po natin yung mga pag sinabing bakla, eh, minamaliit natin yung mga tao. Hindi po ganun, sir. Sana po, kayo pa nga po dapat yung nagtatanggol sa mga tao, sa mga ganyan, sa mga kahit anong gender po, sana wala po tayong pinipili. So, yun lang po ang aking gustong sabihin sa'yo, Sir Chip, ha? Ginagalang po kita, wala po akong sasabihin masama sa inyo. Pero yun lang po, sir, yung ayaw ko. And sana po kung sino po yung nakakataas-taasan na ano neto, may tawag dun eh, yung ano nila, basta may tawag dun yung parang pinuno nila dun. Yung superior, oh, tama, yung superior nila doon. Sana po pagsabihan po natin to si ano, kung ano man ranggo nito, kung PO1 ba to, SPO1. Sana po pagsabihan po natin siya na sana po wag po nating maliitin yung mga bakla, okay? Eh, basta ayoko lang po kasi na nananapak po tayo ng tao, na lalo na yung mga gender. 'Di ba? Tomboy, bakla, wala tayong problema dapat diyan kasi may kanya-kanya tayong buhay. So, yun lang po ang gusto ko sabihin and pasensya na po kung yung mga workout ko ay pang-ampaw. So, yun lang po. Shoutout na rin po sa iyo, Sir Chip. Sana po baguhin po natin yung ugali natin ganyan. Yun lang po, hindi po kita ibabash ha. Yun lang po ang gusto ko sabihin. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa akin and sa mga workout na binibigay ko. Thank you so much po.